What's up kaibigan, natin manin for Aldaw video ay nag-edit ako dyan kasi maingay sila sa amin. True. Update lang kasi may nag nangitlog today. Yan yung pinakaunang-unang itlog nito ng mga D one oh two.
True.
Bali isuna yung nagitlog. Uh, ito yung pinakauna. Uh, first drop pa lang ito. Halika. Oh, look oh. Your egg. Oh, bakit mo tinutuka? Ito yung first drop ng egg nito. Ayan. Yan kaibigan, no? Look oh.
Another one, no, no, no. It's another one. Take away the
Bali, five months sila nung uh, three. Uh, ka five, kapa five months sila. So, inisip ko ngayon kung paano ko ihiwalay yung mga lalaki kasi uh, kinukondisyon ko na sila para sa kanilang pangingitlog. Mas okay din kasi kung walang lalaki sa kanila. Kasi yung mga lalaki dyan, adagargarampang da, agkamat na nga kamat dyan ng mga babae na manok. Ang iniwasan ko dyan ay yung ma-stress yung mga layers natin para sa kanilang pangingitlog. So, no kamat na nga kamat, uh, garamping at lalaki ta, eh syempre may stress yung mga babae. At isa pa, para maiwasan ng pagiging fertile eggs ng mga eggs. Kasi mas madali siyang uh, masira kung fertile eggs. Yun yung sinasabi nilang bulok, pero fertile eggs yun. Uh, ang ipoproduce kasi natin dyan ay tabled eggs. True. Kaya ang gagawin ko dyan ay hiwalay ko na lang yung mga lalaki. Kasi hindi dapat na magkakasama sila. Kung magpo-produce ako ng uh, mga sisiw, pwede. Pero uh, tabled eggs kasi yung ipoproduce natin, kaya hindi natin sila haluan ng lalaki.
True.
So baka by next, uh, next week, ihiwalay na natin sila. Condition muna natin sila para ready ready na sila sa next step ng buhay nila.